ng N D B C Cotabato.
Nananatiling nakamonitor ang Integrated Provincial Health Office o I P H O Maguindanao sa sitwasyon ng natitirang isang daan at dalawang pasyente na nasa isolation facility ng Buluan District Hospital matapos ilikas ang daan-daang pasyente nitong weekend dahil sa pagbaha. Sinabi ni I P H O Maguindanao Chief Doctor Arif Baguindali na sa elevated area ng ospital ang natitirang pasyente na hindi na nailipat nang rumagasa ang tubig baha nitong Biyernes. Patuloy ring minomonitor ng I P H O ang pitumpung pasyente sa provincial capital at ang walong toxic patients na nailipat din sa Maguindanao Provincial Hospital. Sa kabila ng insidente, sinabi ni Baguindali na wala namang pasyente ang lumala ang kondisyon kasunod ng pangyayari. Nitong linggo ay inilipat ang lahat ng pasyente sa Women and Training Center sa Poblacion Buluan at mananatili doon hanggang sa bumalik sa normal ang sitwasyon.
At the end naman sa amin sa hospital, yung sa Buluan District Hospital, andyan pa man din kami. We are very thankful that the support ng mm. ating provincial government and the B A R M government, M O H, local government, at sa mm. lahat ng ahensya, ay nandyan pa din. Hindi siguro no muna namin ma-operate ang hospital na to until na we can uh, assure that maayos yung flow ng tubig.
Samantala, muli namang nagpaalala si Baguindali sa mga mamamayan ng Maguindanao na magdoble ingat pagdating sa kanilang kalusugan dahil sa mga posibleng sakit dulot ng mga pagbaha at pag-ulan. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.